Total na 62 na football teams hale sa maniba-ibang runa kan Bicol ang nagpatiribayan sa Cong. Jil Bongalon Cup 7 Aside Football Tournament kan nakaaging Sabado na ginibo sa Tabaco National High School Football Ground sa Tabaco City. Apat na kategorya ang pigralaban-labanan sa torneo. May under 13 asin under 17. May men's open asin women's open. Saro sa mga pinakaaking nagbali digdi ang 12 anyos na si Ian Bonto kan Bombon, Tabaco City na miyembro kan Tabaco United Football Club. Para kay Ian, nakatabang ang mga siring na torneo ngani mas matais niya pa ang saiyang kakayanan sa football.
Tabang po ini samuya mag ano, prepare po samuya for the next tournament and para maka-experience po kami sa tunay na laban. Para salamat po, Congressman Jil Bongalon, at salamat po, Tabaco United FC, for preparing us for this match. Sana po mag-ulit giraray next week.
Para sa 21 anyos na si Regine Marbella na miyembro kan Team DUFC, apwera sa dugang kaaraman, sa tabang kan torneo nakabilog man sinda nin solid na pag-iribanan.
Thank you po kay Cong Jil sa pa-tournament po na ini ta. Iyo ngani po ito na nagkaigwa po kaming chance na makapagkawat po and makamit ki mga bagong tao. Also, naga-benefits man po ini samo as a player po ta mas nag-i-improve po kami sa pagkawat mi po.
Ini na an ikaduwang pag-arangkada kan Cong. Jil Bongalon Cup. Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon, pira sa mga obheto niya sa pagbusol kan aktibidad an magayon na bentahe kan football sa salud asin ang dakulang katabangan kaini sa pag-iwas sa mararaot na bisyo.
Nagtatao kita ning platform or avenue para po sa satuyang mga athletes, lalong-lalo na sa sports na football. So with this kind of event, sana padagos tang suportahan ang satuya pong mga atleta, lalong-lalo na sa sports na football, because as we all know, football is the most popular sport in the world. And sayang man kang mga talento, kang mga kapwa ta, mga Bicolano, mga aki pa ini. And who knows, the next Cristiano Ronaldo or Lionel Messi will come from the Bicol region.
Nakatuwang man kan kongresista sa pagrealisar kan aktibidad ang Tabaco United Football Club. Para sa pamayo kan Tabaco United Football Club na si Trump Ceruelos, apwera sa mapromoter ang sportsmanship, mawot niya man na mas maipabisto pa ang nasambit na sport sa mga Bicolano.
Well, nagpapasalamat po ako unang-una sa ating mahal na congressman, Congressman Jil Bongalon. Maraming maraming salamat po sa suporta, sa all-out support na ibinigay nyo para lang magawa ang ganitong football. And maraming maraming salamat po sa buong team members, sa buong club members ng Tabaco United Football Club sa wholeheartedly na suporta.
Kasuodma kan opisyal na nagtapos ang torneo. Binisto bilang kampiyon sa Under 13 category ang San Isidro Football Team. Kampiyon man sa Under 17 category ang Samanaya Football Club. BFC Futbolera sa Women's Open category asin Mamanangs kan Camarines Sur naman ang nag-uli ning kampyonato sa Men's Open category. Para sa mga baretang Tatak Bicol.